Dahil sa disgrasyang inabot ng isang grade 1 student kamakailan, nanayta at nanghuli ang LTO kanina ng mga pasaway na school service. Meron naman kaya silang nasampulan? Ikwento mo, Mon Gualvez.
Alas 5:30 pa lang ng madaling araw, lumarga ng mga tauhan ng LTO. Ang pakay, mga delikadong school service. Unang nasampulan ng school service na ito. Wala nang ang grill sa mga bintana, wala pang sakay na konduktor.
Kung sila, bata pa tumalon, paano ka?
Sige po.
Ha?
Palalagyan ko na lang po.
Ang L300 van na ito naman na pang 20 pasahero, overloaded. Ang driver, nangatwiran pa.
Kung halimbawa pong ilagay po namin sa minimum, hindi naman po kami kikita.
Ang mga siksikang estudyante, tiis-tiis na lang.
Hindi ka ba nasisikipan?
Hindi po.
Ang jeep na ito naman, wala ring konduktor, palusot ng driver.
Hindi nakasama yung konduktor ko.
Ilan lamang sila sa mga school service na nahuli ng LTO sa Mindanao Avenue, QC kanina. Aksyon ito ng LTO matapos ang disgrasyang inabot ng grade 1 student sa Joshua Baubao na nalaglag sa kanyang service noong Miyerkules. Nakasaad sa Memorandum Circular Governing School Service na inisyo ng LTFRB, ang mga school service dapat may konduktor, grills, first aid kit at fire extinguisher. Kulay dilaw din dapat ang katawan na may zebra lines. Ang di sumunod, obligado magmulta ng 4,000 piso bukod pa sa seminar. Kapag umulit pa, tatanggalan na sila ng prangkisa.
We will continue the operation against unsafe school service.
Bukod sa kalidad ng mga school service, pinuna rin ng LTO ang pananamit ng mga driver. Ang isang ito, naka-shorts at tsinelas lang.
Kita natin na parang model tayo.
Sabi naman ng mga magulang,
Pagsabihan namin yung driver na may conductor, parang safety.
Natatakot nga po kaya lagi ko po sinahatid po eh.
Mon Gualvez, News 5.